Alam nyo ba na yung mga cells sa loob ng katawan natin may dalawang importanteng ginagawa habang tayo'y tulog o kaya gising? When we are awake, anong Tagalog ng awake? Ngayon, gising tayo. The cells, lahat sa loob ng katawan, are continuously digesting. Anong pagkakaintindi niyo ng digestion? Tunaw? Hindi. Ang meaning ng digesting or digestion, yung cells natin, kung gising tayo, nangongolekta ng nutrients para maisupply sa pangangailangan ng katawan. That's digestion. Malinaw? While we are asleep, anong Tagalog ng asleep? Tulog. The cells are repairing. Nagre-repair. Hala, bakit kailangan may mag-repair? Kasi nga, may damage. Tama ba? Pag yung damage, hindi mo agad na-repair, lalaki yung damage, umiiksi ang lifespan. Pag damage, i-repair mo, mare-repair, hahaba ang buhay. Tama o mali? O, kailan nagre-repair? Habang tayo ay okay, pero may repairing hours lang ang cells. Hindi siya katulad na seven eleven na twenty-four hours. Kasi kung twenty-four hours, yung mga may sakit tulog lang. Bakit? Mare-repair. <laughs> Tama, mali? Magaling si Lord, no? Matalino, no? So, ang ginawa niya, may repairing hours. Anong oras ang pagre-repair ng cells? Between ten P M until four A M only. Hello. Pag kinompute niyo yon, anim na oras lang pala. Nagigets niyo? ten, eleven, ah, ten, eleven, twelve, one, two, three, four. Tama ba? six hours lang in a day. Okay, yun yung nagre-repair ng cells. Eh, gising ka pa ng alas onse. Ilan na lang? Gising ka pa ng alas dose. Gising ka pa ng alauna. Eh, yung mga may cancer, hindi na pagkakatulog. May nagre-repair, wala. Patay ka. Pinaiksi. Tama ba wala nagre-repair eh? Correct? That's how important sleeping patterns is. Naintindihan nyo? May natutunan ba? May natutunan? Kaya wag na wag kayo magtatanong sa doktor, Doc, kailan po ako gagaling? Aba, depende sa disiplina ng pasyente yan. Tama? Sample natin, ha? Sample natin. Example, itong dalawa na ito. Sample lang, ha? Halimbawa, parehas po sila ng sakit. So, most likely, parehas sa guidelines sa matatanggap nila galing sa akin. Parehas ang protocol ng program. Tama? Yung isa, natutulog ng maaga, yung isa mahilig magpuyat. Sino unang gagaling?
Nakita na ninyo, parehas ang sakit. Parehas ang sinusunod na guidelines. Yung isa nagpapaaraw everyday, yung isa once a week. Sino unang gagaling? Tapos nagtatanong kayo, kailan kayo gagaling? Kailan ka magdidisiplina? Hindi nakasalalay sa doktor. Tama? Kasi tandaan ng doktor, pag nag-reset, tumalikod na, hindi na namin nakikita kung sinusunod nyo kami o hindi. Correct? So healing is between you and God. At dahil hindi kita nakikita,